Mukhang mga bata pa yung mga makakaano mo ah.
Ah, sila ba yung mga kasama ko?
Mukhang bata-bata pa. Mukhang ikaw, medyo kaya pa ba ng tuhod mo?
Nakasiguro ako panalo na sila. <laughs> Hello. Ibibigay natin sa kanila. Para sa kanila.
Mukhang di nakakayanan ng tuhod mo ah.
Karapatan nila yan, no?
<laughs>
<laughs> Ang dami pa pala, ano ba yan?
Bakit kayo nagkasabay ni ano?
Hindi pa kaya.
Ni Seth.
Ano sir, kakayanin pa ba ni Boy Karapatan kahit may edad na?
Kaya-kaya yan. Ayan. Kakayanin natin para sa kanila.
Ba't parang naiiyak ka?
Ibibigay natin sa kanila yan. Basta mahalaga. Manalo at matalo, sama-sama pa rin kami yan.
Okay.
Walang iwanan sa bingit ng kahirapan, ha?
Ilog ba ng pagitan?
Oh, ilog man ang pagitan, wala iwanan sa bingit ng kahirapan.
Ito si ma'am, bata pa. Yung kasunod, bata din. Oh. Mukhang ikaw lang senior.
Ako lang pala senior dito, no? <laughs>
Wala ba senior? 40 ano ka na ba? 40?
43.
Ah, wala pa.
Ano sir?
Nakasisiguro ako, panalo na sila.
60 pa naman ang senior.
Kakayanin pa ba ni Boy Karapatan?
Kaya!
Mukhang tagilid kami rito sa dalawa na to. Magaling to.
Ito.
Eh, ano, si Janice yung, kala mo, ano, mukhang bata lang yan, pero nasa ano na yan.
Mukhang
Mukhang ano,
Nasa 20s na yan. <laughs> 20s na
oh, ngayon pa lang panalo na. O yan, oh.
mukhang mga veterans to eh.
Nagsisimula pa lang panalo na. O, tingnan mo naman, oh.
<laughs> May maintenance na nga. Dito ka lang kabahan, medyo malakas-lakas pa to.
Uy, hindi.
O, ayan, oh.
Ito.
Kita nyo, oh.
Ito mukhang magaling to.
<laughs> Okay lang, pag tinanggal yung salamin, okay lang ha.
Opo, kaso malabo po yung mata ko eh.
Paano yung maglalaro ka, nakaganyan?
Ayan, boy. Mukhang matatalo ka dito.
Pag nag-lens kasi ako, baka
Ngayon pa lang.
Hindi ko pwede maglaro na.
Di bali saan? Di bali, saan ka pa? Wala ka rin.
So, ayan na guys. So, mga contestant yan, oh.
Okay mga guys, sa lahat po na dito sa comment section ng live video ni Henrick Talaro, mapalad po ang taong maghahag o yayakap kay Boy Karapatan.
Guys. Ayan. Ayan, guys.
Sapagkat ang kaibigan ko ay kaibigan nyo na rin at ang kapamilya ko ay kapamilya nyo na rin. At kung ano meron si Boy Karapatan, yun din ay meron kayo. Tulad ng kangkong, talbos ng kamuti, kamuting kahoy. Handa na ba kayo?
So, ayan na guys. Mga nagpe-prepare na yung mga kasama ni Boy Karapatan.
Naku, marami malunggay dito sa amin. Alakbate, marami rin. Saluyot, marami.
So
Hindi kayo magugutom kay Boy Karapatan.
sa lima na yan na contestant, sino kaya ang papalarin dyan?
Magutom man kayo sa bigas, sa kamutit mais hindi.
So, ayun pa, wala si Boy Karapatan talagang ano, si Boy Karapatan nakapokus lang talaga sa mga biyanan. Kita nyo naman guys. Ang bihira talaga si Boy Karapatan. Yung iba, abalang-abala na oh.
Okay.
So, abangan nyo guys, so mamaya-maya
Sa lahat po na mga gusto magpahag dito, mag-iwan lang po kayo ng bigas.
nasa 5 panalo na.
Ay, bakas po.
Ano, nasa 5 panalo.
Shout out po.
Abangan po sa 5 panalo si Boy Karapatan Channel 5.
Sa lahat po ng mga gusto magpahag kay Boy Karapatan, mag-iwan po kayo ng bigas.
Ayan.
Ay, bakas pala, bakas.
Oh, bigyan mo ng
Shout out po. Shout out sa lahat ng mga empleyado ng TV5. Okay.
ayan.
Yes. Sila mag-ingat sa akin. <laughs>
Ang maingay, huwag kang ganyan.
Shout out.
Tayo tayo dyan.
Sige, tuloy lang po tayo, tuloy lang.